Hello guys! Welcome to my vlog. For today's video, ipakita nako ang process sa pagluto og kamoteng kahoy or balanghoy nga gitunuan. So matukad mi og manguha mi diari og balanghoy. Sa ako ning father ning mga tinanom dire. Shout out sa akong father Raimundo Cadiz nga dahan kay tanom nga sige akong panguha. <laughs> Nangayo ra pud ko. Gahi kay siya ibton guys, pero oh, dili alkansi ang isa ka punuan kay makaluto na jud nig sobra pa sa isa ka kaldero kay dagko jud siya unod pero buyag. Thank you Lord. Magkuha mig tanglad kay ibutang po ni siya para humot. So tugbong mi diri kay naman sa ubos ang tubig diri mi magpanit, bahala kalapok-lapok kay tingulan man gid pod, total hugasan ra man na siya. Thank you sa akong anak, tabangan pud ko niya. So nas kaldero kay nalimpyo naman. So kagod na ta. Salamat sa akong anak, tabangan ra pud ko niya. Siyan yan. Mm, tabangan jud ko anak. Puggo na to ang lubi kay para mahimo tuno. Mm, tabangan ko sala para wala ko'y sapal. So giluto na namo og gibutangan siya og tuno. Kay naluto na siya. Mm, sukad na, ready to serve. Mm, kasi ganahan. Parisan na siya kape. Na. Types ng snacks. Okay na, di na paliton. Basta makauli lang. Hey guys, thanks for watching. Bye!